Good day, mga kahugot! Ang ating menu ngayon ay ginisang upo at repolyo with sotanghon. Ano pa nga ba ang mawawala sa putahe natin? Siyempre, ang mga recipe natin na niluluto ay pang araw-araw natin kinakain kapag nasa field kami. And eto nga, sabi nga po ng tropa natin kung ano daw ulam, bahala na daw po ako. So dahil sa bahalang yan, ito yung naisipan kong lutuin. At eto na nga, may repolyo, upo, sibuyas, kamatis, bawang, paminta, meron dyang dried shrimp. At yan na nga, uunahin natin lagi ang ating sarili. Charot lang. Unahin natin gisahin ang bawang, sumunod na ang sibuyas. Pagkatapos ng sibuyas natin mailagay, ayan na. Isusunod naman natin ang ating kamatis para lumabas ang lasa. Ganyan po ako magluto, guys, ano, kasi para ipina-fried ko masyado yung ating bawang para sarap, masarap na masarap yung kanyang lasa. And then, <laughs> ayan, ang paglalagay naman natin ng kamatis, tandaan nyo guys, lagi po nating huwag tatanggalin ang mga buto kapag gisado ang ating lulutuin para mas malasa. At eto, sinunod na po natin ang ating upo. Mekos-mekos lang natin yan, lalagyan natin yan ng paminta, nang sa ganon ay mas masarap. Habang hinahalo natin yan, steam ko muna yan ng ilang minuto, then ilagay natin yung oyster sauce. Pagkalagay natin ng oyster sauce, mekos-mekos natin yan, mga insan. Then, more paminta po tayo para mas masarap. At habang natin yan, titiisin natin, pisil-pisilin hanggang sa maubos natin. Then, etong dried shrimp, masarap siya, mas malasa. Ilagay lang din natin siya. Ibudbud po natin siya kasi ang mas meron ganito, hindi ko alam kung hibiban tawag dito o basta dried shrimp. Then, kunting Magic Sarap. Ang tunay na sarap wala sa Magic Sarap. Sa akin nyo lang malalasa.
Gago!
Charot! At yan, lalagyan natin ng pampalasa yan. At habang natin ginigisa yan, nilagay na natin ng ibang chicharon, then ang ating cubes. Then after nalagay natin ng cubes, lagyan natin ng tubig yan. Medyo marami guys kasi maglalagay tayo ng sotanghon. Ano, then after kumulo na yan, mabilis na lang kumulo, isabay na natin yung sotanghon natin dalawa. Nang sa ganon, ay may nangunguya pa tayo, mas masarap at nakakabusog din ano, kasi may chicharon pa dyan. Sobrang sarap ng lasa niya guys. Actually si tita yung binigyan namin, yung landlord dito. Sarap na sarap at hindi tayo gumamit ng asin, patis po yung ginagamit natin, pampalasa. Then after nito, lagyan natin para isang kulo na lang, isang sulakan na lang, nilagay na natin yung repolyo. At habang nilalahalo natin ang repolyo, tatakluban natin uli yan. Then pagkakulo niyan, pwede na yan guys. Tikman na lang natin at dagdagan na lang uli natin ng pasit. At ano pa nga ba ang kulang kapag may gulay tayo? Siyempre, magpiprito tayo ng tulingan. Ang binatang isda, tulingan, charot! At yan, habang pinipirito natin tulingan, ang pagkatanggal po natin dyan, laging tanggal ang buntot, nang sa ganun matanggal daw po ang allergy, pang-allergy. Ayan, ang sarap na guys. Hanggang sa muli mga kahugot, goodbye!